Okay, warm up pa lang po. Warm up, warm up, warm up, warm up. Warm up. 1, 2, 3, greet!
Hey!
Hey! Mali agad! May nakita ko!
Bakit? Alin, alin, alin?
Tsaka grabe yung kapit ni Sweet Mary.
Paano to? Paano? <laughs> Hindi. Game lang si tita. Game lang. Naka-game mode lang.
Okay. Ngayon, kuya, dadagdagan natin. May dagdag, okay. May dagdag tayo, may dagdag.
Ako, may dagdag.
Peace. Okay. Pero, sa ano ko lang.
May comment si Ate Janet. Ay, si Ate Jack.
Sabi ko, ang bango ni Ate Lisa.
Amoy na amoy mo ba?
Hindi, ang bango nga eh. Pagdaan.
Sabi ko, dumaan ka lang sa bintana.
Madam, basa ako. Madumi. Ano? Ayaw, dito.
Dala ako ng ano eh. Ganito lang naman yung gagawin niya sa akin.
Hindi kita mahal, basa ako.
Ay, may
Pero happy ako sa nangyari.
May
Binigla nga ako ni Jordan. Siguro napanood niya sa pelikula. Yung mga gano'n na, Bri. Eksena ba ng pelikula yun? Yung, oh, sabi ko na sa'yo eh. Nanonood ng movie yan.
Ah, dito ka muna. Upo ka muna ba yun? Ano, nadumi lang ako eh. Nagtanggal ako ng mga suso. Ang dami ng suso.
So, pwede kainin yun?
Dinuto na namin. Pero bawal kainin.
Ah, ay, ganun ba? Ah,
Dinuto namin pero bawal kainin. Ano, nagawa na ba? Ano ba nasa isip mo?
Nagawa na yung ano ito.
Eh kasi, alam ko kasi yung pag si Ramil kasi nagsabi eh.
Bayaw nagawa na?
Ayan, hindi sabi niya.
<laughs> Ngayon, diretso yung tanong niya, eh, no?
Oh, alin, alin.
<laughs>
Tuloy si Kuya Brian alin.
Sige, mamaya na kasi madumi ako, hindi ako makaano eh.
Eto, pasalubong natin.
May pasalubong si ate.
Yes, ay. Ayan, ayan. Ay, Tek Jun!
Hmm.
Mary?
Anong nangyari?
Ha?
Nangyari? Masa? O, ba?
Yung pa rin, yun nga, ginawa niyang pelikulang gumanon siya bigla. Alam mo, alaga ako nun eh. Right. Explain mo bakit mo pala nagawa yun.
Eh, tatanong ko sana mamaya.
Ano, nagulat Ah, mamaya ako, sige mamaya.
Ah, pero ikaw na yung magtanong.
Hindi, okay na sa kanya para mas
Oh, sige, mamaya na lang. Ayun, nakita ko po si Tita Flor, si Nanay Jack. You're so, ano daw, you're so beautiful and you look gorgeous.
Thank you.
Sa ano mo.
Pero hindi, walang tatalo talaga sa ating photographer na lumiliyad pa. Kasi di nasama yung ibang lumiliyad niya, no?
Mm.
Tapos yung gumaganon pa talaga siya.
Baka hindi nakuha na. O, magaya muna kayo. Kain po kaTechRam.
Hello!
Na, kumakain po sila. Uwi ka na. Ah. Okay. Parang ano si Bayo, parang artista, oh.
Ilan?
Mm. Mm.
Hindi! Dito!
Ano ako, depende.
Ikaw ba dati? Mag-apply na lang.
Mm.
Kasi ano ko eh.
Rainbow na rainbow yung ano ah, makulay na makulay ang puso ni Bayaw.
Ay, oh!
Di ko sinadya po ito mga kaTechRam, nangyari lang.
Mm. Parang ulap. Pwedeng try nga natin yung ano, 'di ba sa ano yung sa TV meron yung parang nagpapaluan sila ng ano.
Oh.
Try nga natin paano yung ano.
Paano ba yung palo na yun? Pakita mo ba?
Tapos lalagyan.
Yung balot mo naman sa akin eh, hindi ilalagay mo sa akin. Bigyan mo nga ang sample, Jo. Wow!
Sorry,
Dapat ko Jack, dito, bigyan mo ko sample.
Ah.
Di ko
Hindi, parang mga bata lang kayo nagpapaluan ng ano.
Ikaw na kasi yung dalaga dito eh.
Ay, hindi! Hindi, papakilala ko na! Yung expert dyan sa ano, kasi may nagtitrain talaga.
Mm. Mm. Oh.
Kanina kasi may sinishare sa amin, ano, yung ating Hermano Mayor, asa na ba? Kuya Steve, asa na ating Hermano Mayor? Mga kaTechRam, while waiting po sa iba.
Sige nga. Hindi, papatry mo na ako paluin. Sige nga, paluin mo nga ako ng una.
Ah, sige, tingnan natin.
Mm.
Ano ito?
Yung ay!
Bakit dito mo ko paluin? Dito sa ano? Dito, dito.
Yeah.
Ganito, Kuya Brian, oh.
<laughs>
Dito pala? Okay, papaluin kita.
Hindi, tignan lang natin paano yung way ng pagpalo ni Bayaw.
Ah, sige. Paano nakatayo kami or...
Hindi, ganyan lang. Parang inaharot ka niya, ganon.
Ikaw ah, mag-umpisa na.
Ay!
Okay, may ganon pala.
Oh, papakilala ko lang mga ano kasi mga ganyan talaga, tinitraining lahat. Kanina kasi may shinare siya sa amin, asa si Tita Sexy, meron daw siyang tip kung ano yung pinaka-memories niya kay Ate Janet.
Mm. Mm. Mm.
Tatawagin ko na, wait lang, tatawagin ko na ang ating Hermano Mayor. Tingnan niyo po yung mga suot namin mga kaTechRam, oh.
Mm.
Yan. Pero ang ating Hermano Mayor, syempre, hindi papahuli. Mayor!
Palakpakan naman.
Kapag ganyan yung outfit, kapag ganyan yung outfit, nirarampa.
Mm. Ah.
Mayor, mayor, mayor.
Hindi ko kuha yung ano, yung sapatos eh. Ay, ayun, no? Mm.
Yan.
Mm. Mm.
Clap for Tito, clap, clap. Oh, one, two,
Mm.
Ben, oh, picture Tito.
Mayor kasi model, model. Dapat mo model.
Picture Tito, picture.
Mm.
Picture Tito, picture.
Okay ah.
Picture ka daw ni Ray.
Okay na.
Ito, hindi.
Tito, picture ka daw ni Ray.
Ito kasi yun, Kuya Lito. Di ba sabi mo kanina, meron kang memory kay Ate Janet?
Ay,
Mm.
At,
meron siyempre.
oo, ito kasi patikim to mga kaTechRam kung ano yung mga memories. Ang ay, sorry, hindi po pala namin kayo na-briefing kung <laughs> bakit kami nagtitipon-tipon.
Magsiupo muna, ano?
Ah, couples muna, magsiupo muna.
Oh, picture na ba sila lang?
Ay, may photographer pa pala tayo muna.
Ay, nagpipicture.
Picture! Zen, Zen, Zen!
Picture, Tito. Picture mo si Tito.
Ay, picture!
Picture. Hi, Bebe.
Ben.
Oo, happy siya. You happy?
Hey!
Hello mga kaTechRam! Happy Love Month po sa ating lahat. At dahil po dyan, we're gonna take this time para po sa amin naman. Kanya-kanya po kasi ng couples dito. Kanya-kanyang couples, no?
Kilig na kilig si Sweet.
Pero okay naman,
Okay, so kanya-kanya.
di pa ako sanay.
Okay, so dahil dyan, ang ingay ko na naman. Okay, so dahil po dyan, at dahil dyan, ito po ay moments ng mga couples today. At dahil dyan, may mga gagawin po kami para mas maging intimate lalo.
Mainit. Pampainit pala ako.
Yes, pampainit. At dahil dyan, tatawagin ko na ang aming host dahil hindi kami pwedeng interview. Meron kami.
May question and answer.
Yes. Let's go with Tita Sexy and
Yung room
Okay.
yung ano ko eh.
So, para medyo warm up lang to guys, maglalaro sila ng meet, greet, and then goodbye. Okay? Ganito siya. Lalaro namin na meet, shake hands.
Lalapit ko muna.
So, dahil may consent naman yung dalawa, greet, hug.
Hindi, may consent naman ni Kuya Brian sa kanano. Ano rin natin kanina?
And then, goodbye.
Uy, ay parang nalungkot si tita.
Meet, hug, and then goodbye, ha?
May goodbye agad. Parang di pa nag-iinit, may goodbye na.
Hindi kasi yun yung mga stages ng couple, di ba? Kung gusto niyo ba sa meet, greet, then or goodbye.
Meet, meet, then, pag sinabing greet, hug, then goodbye, bye-bye, ha?
Yes.
Sample. Meet!
Nalimutan na. Meet.
Meet kay tita.
Ayan na. Bago yung laro eh.
Greet!
Greet.
Goodbye!
Ganon na. Ay, pilit sa goodbye, ha?
Okay, one, two, three.
Tapos, wait lang. Meron, ang mananalo, panalo siya. Pero ang talo, may mga consequence tayo.
Mag-sasayaw ng Okay.
Sample ka muna. One, two, three, lapit mo lang.
Okay.
Greet!
Nag-iisip pa.
Greet! Greet! Meet! Greet! Goodbye!
Bakit nagkakagil, tita?
Hindi, iniisip ko na ngayon yung go!
Hindi, inisip niya kasi si Tito Gerald.
Ah!
Oh, dapat siya yung pero dahil wala yung ninong,
Kaya nga eh. Oh no.
Meet.
yung kanina anak.
Oo.
Go! Tita, alam mo na, meet, greet, greet, goodbye. Okay, kuya, ikaw na magsabi. Greet!
Wait lang, wait lang. Ah, huwag dyan po dito. Natatakpan mo. Yan. Dito, dito, John, dito, John. Upo muna kayo dito. Nagkakagulo na po.
Go, ulit, ulit.
Okay, 1, 2, 3, goodbye! Okay. 1, 2, 3. Okay, ready na po. Ready po, ready. Game na. 1, 2, meet! Goodbye! Greet! Greet! Goodbye!
Oh, parang ayaw kong mawala ni Tito Lito.
Goodbye! Meet!
Uy.
Meet!
Yumayakap.
Meet!
Ay! Kinilig ka masyado, Tita Janet. Napayakap ka agad.
Okay. Okay, ready na, ready.
Okay.
1, 2, 3, greet! Meet! Dapat po ano, 3 seconds lang po dapat ano na, okay? 1, 2, 3, greet! Meet! Meet!
Ay! <laughs> Parang sinasadya mo yumakap, Tita.
Talaga. Mamaya pa kasi yakapan. Okay, dalawa, dalawa, dalawa.
Gustong gusto ko yung yakapin Tito Lito ni Tita Janet.
1, 2, 3, goodbye! Balik ko, balik, balik, balik. Balik na, yan. 1, 2, 3, greet! Meet! Greet! Ah!
Nadali.
Unang round to. Ay, kuya, unang round to.
Okay, okay. Next.
Okay. Warm up pa lang po. Warm up, warm up, warm up, warm up. Warm up.
Okay.
1, 2, 3, greet!
Date. Ay! Mali agad! Mali lang, mali. Yakapin nyo lang, mali. Bakit? Alin, alin, alin?
Ay! Wala! Ba't wala? Wala!
Tsaka grabe yung kapit ni Sydney.
Paano to? Paano?
Maubusan.
<laughs> De, game lang si Tita, game lang.
Ha?
Naka-game mode lang.
Ano? Wait lang, si Lola niyo may concern.
Naka-game.
Talo na daw ba sila?
Greet!
Sige na.
De, joke lang.
Game na!
Nahampas ko si Ate Hazel eh.
Ready, ready?
Sabi ko,
Lolo, ready na po ba kayo? Ready, ready, ready. Ready, okay, okay, one.
Up, Dave, Dave.
Ready na, 1, 2, 3, greet!
Yan. Uy. Wait lang. Time first. Time first. Time first. Parang kinikilig si Lolo at Lola.
Oo nga. Parang sobrang lambing. Parang nakayuko. Uy! <laughs> Parang nilalasap pa ni Tito yung ano. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Kiss!
Ay! Ay! Nag-kiss pala. <laughs> Ay! Masunurin na nga sila Lola eh. Wait, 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 wait.
1, 2, 3, goodbye!
Uy!
Greet!
Kamay lang, kamay.
Okay, ito dapat 3 seconds na ulit. Pag mabilis na, kunyari, meet! Agad-agad, greet! Okay, 1, 2, 3, goodbye!
Bye!
Greet! Greet!
Yakap lang. Yakap, yakap, yakap.
Greet! Meet!
Sabi mo dapat!
Meet!
Tama lang, tama lang, tama lang.
Na-conscious tuloy! Ito na yung hawak niya.
Okay, ulit, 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 ulit!
Nano kami sa...
Okay, 1, 2, 3, greet! Meet! Meet!
Hoy! <laughs> Namimiss mo ba yung yakap ni Lolo? <laughs> Napagod. Napagod. Napagod na, napagod.
Kuya, ano na to? Semi, semi.
Ha?
Semi na, semi, semi.
Ah, pwede, tatlo na, tatlo na. Ah, okay, okay.
Okay, 1, 2, 3, greet! Meet!
Hindi na tuloy, nahiya na tuloy si Tita Lisa.
Goodbye! Greet!
Uy! Ba't parang may kiss? Nakita niyo ba yun? Hindi! Kailangan i-replay. Ba't may kasamang kiss? Ano ba yan, Tita? Nakita ako dalawa sa camera tsaka sa person.
Wala! Nakita kita sa
<laughs> Nakita mo ba, Dave? Nakita mo?
Sumisimple!
Nahuli, nahuli. Wait lang, wait lang, wait lang.
1, 2, 3,
Ay!
Malakas kayo, kayo na!
Championship, championship. Okay. Ngayon, kuya, dadagdagan natin. May dagdag, okay. May dagdag tayo, may dagdag.
Oh, may dagdag.
Kiss. Okay? Pero, sa ano ko lang, sa ano ko.
Smack na lang sa pisngi.
Ganyan na lang po, ganyan. Okay.
Yung kamay.
Okay, ready ako.
Kamay sa kamay.
Sample, sample, sample. Greet. Meet. Kiss.
Ba't ngumunguso si Tita Lisa? Ba't ngumunguso kayo pa?
Susunggawan na! Susunggaw na! Susunggawan na! Susunggawan na! Okay, ready? 1, 2, 3, goodbye! Okay, kiss! Greet! Meet! Greet! Meet! Kiss! Goodbye! Ay, di ba tumatama? Ah, okay, okay. Tama yung kiss. 1, 2, 3, goodbye! Okay.
Uy! <laughs> Kaya, nagtatag...
Okay.
Yung kabila.
Go, greet! Meet! Goodbye! Kiss! Ayan. Okay, ngayon kita, babaguhin natin. Yung greet, kamay na. Yung meet, hug. Okay.
Baliktad na.
Tapos ang goodbye, kiss. Ang kiss, goodbye. Okay. Okay, sample, sample.
Ano pa?
1, 2, 3, greet!
Kamay. Kamay.
Kamay!
Si Sweet naman gusto lagi nakayakap eh.
Okay, sample lang, sample.
Paano daw? Paano daw?
Lagi nakayakap ang gusto.
Paano? Ay!
Okay, wala na. Okay, ulitin ko po. Ang meet, hug.
Nalito lang, nalito lang.
Okay? Ang greet, kamay po. Tapos ang kiss, goodbye. Tapos ang goodbye po is kiss. Okay, sample, goodbye.
Nalito sila.
Okay. 1, 2, 3, meet. Okay, ulit. Sige, ngayon wala nang ano, delay. Dapat mabilisan. Okay, greet.
May winner na, may winner.
Oh, Tyson and Tyson yung nanalo. Kiss naman tayo.
Oh, pisngi lang, pisngi lang, pisngi lang.
Go. Kiss mo na si Tita Sweet.
Eh, grabe yung kilig.
Mabuhay ang bagong kasal. Okay, tama ko lang.
Nag-aabang lahat ah, nag-aabang.
Okay, kita, ano po yung ano? Oo.
Ha?
Ano po ang consequence ng mga talo?
Nag-aabang lahat.
Tanungin niyo muna, bakit eh kami mga season na kami couple sila, mas kabisado yung meet, greet, and goodbye eh.
Ay. Ay, oh.
Palaban. Ano kaya sikreto?
Puro yakap nga.
Siya. Siya mas alam.
Siya nagdadala.
Siya yung nagdadala.
Oh, eh, bago magkaano ha, yung winner na, kiss na.
Kiss.
Parang yung sa ano lang.
Okay, Bri, dito lang ah.
Hmm?
Dahan-dahan.
Eh? Para namang wala akong nakita sa ano. <laughs>
Hoy, nag-kiss nga sa kanila eh.
Oo nga eh.
Hindi, first time.
Oh, okay, pikit. Guys, pikit po kayo guys ha.
Pikit, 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 pikit.
Hindi, nakapikit kami dito, Bri.
Pipikit kami ba yan?
Nakapikit pati yung mga nanonood.
Hindi ko pa alam yun.
Oh, pikit, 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 pikit.
Nung nag-kiss kasi siya noon, nung sa nasa taas, nabigla lang siya.
Ayan na.
Ah, bibilang tayo, 1, 2, 3 ah.
1, 2, 3.
1!